Hi, hello guys. Ito ay Toyota Corolla. Ayan. 2016 Toyota Corolla. Gawin natin ang front brake guys. Yung machine natin. Tapos palitan natin yung pads. Ayan, kasi nag-ano po proceed daw. So, tara guys, palitan natin yung machine natin tapos palitan natin yung pads. Tara. So yan guys, papakita natin sa inyo kung paano natin mamachine itong Ayan guys, sa shop, pinakauna mong gagawin ay itong brake. Ito ang pinakamadaling gagawin sa brake.
What?
Tanggalin natin yung ano guys. Tanggalin natin yung ano niya. What? Oh! Ayan guys, yung kabilang caliper natanggal natin. Machine natin. So ayan guys, ilagay natin ang pero baba pa natin. Nakikita natin. So ibaba natin yung sasakyan guys, konti. So yun guys, set up na natin yung machine guys. Adjust natin yung ano dito.
So yan guys, nakaset up na siya. So hindi na kasi makita talaga. So ayan. Okay. So yan, pandarin na natin guys. So ayan, umandar siya, medyo magalaw yung ano, i-ano natin, reset. So reset natin dito. Para huminto yung galaw niya guys. Kailangan kasi yung ano niya, pag ganun, hindi pa ganun. Tingnan natin kung huminto siya. So ayan, huminto guys. Maganda yung ano niya. So maganda na yung ano niya. So i-ano natin yung pasok natin yung blade. Okay. Pasok natin yung blade. Pero guys, magmask ka talaga guys nito kasi delikado yung ano, pasok sa lungs mo. So ayan, adjustan ko siya guys. Hanggang mahit niya yung ano, metal. So ayan, nahit niya yung metal, di ba? Kabila naman. So ayan. So ayan guys, nag-hit na yung dalawang metal. So ano natin, forward natin, tapos adjustan natin ulit mamaya. So ayan guys, hanggang dyan lang tayo. So adjustan natin ulit. So yan. Naka-adjust na yun guys. So lagyan natin ito guys, para pang ano na hindi siya mag-vibrate, para hindi siya mag-ingay. Yung purpose naman ng nilagay natin guys, para hindi siya ano, hindi siya mag-ganun yung ano. Okay guys, ano na natin? Cutting na natin. Yan. Pakita natin sa inyo yung pag-cut niya. Yan. Nakita niyo yun guys? Ayan o. Kinakat niya. Ayan. So sandali lang naman siya cutting. Hindi naman siya katagalan cutting. Mga ilang minuto lang.
So, ano na. So, stop natin ng konti guys. Ano natin na nandito na tayo. So, ayan guys, malapit na guys yung ano. Malapit na ano. Ginagawa ko, hinahawakan ko kasi matatanggal kasi siya. Tapos na. Ayan, tapos na guys. Dahil ang tulong ng kaibigan natin. So, yun, nakita niyo guys. Parang bago. Parang bago, di ba?
Parang bago gawa.
Di ba? Parang bago, ano? Parang bago palit.
Parang bago.
<laughs> Kita niyo? Wala, ilawan mo ito. Wow! Wow na wow!
Ay,
Ganyan guys, pag ano kayo, machine kayo, ganyan. Ganyan, kalbuhin!
eh?
<laughs>
Ano yan?
Wala, wala, wala. Nagkamali lang ako. <laughs> So, ayan guys. Tol, sorry tol ah. So, ayan guys, napakagandang pagkaano niya. Diba? Parang bago na naman. Diba? So, tara guys, doon sa kabila tayo. Tara. So, ayan guys, dito tayo sa kabila na naman. Same ano pa rin guys, ganun pa rin ang pag ano niya. Pero binabaliktad natin ito guys, iniikot. Yan. Kasi kung ito ang trabaho nyo guys, pabalik-balik na naman to. Yan. So, luwagan to, tapos pabukahin natin guys. Para hindi kumapit ito. Tapos, pandarin ulit natin guys. Yan. So, kita nyo gumagano ng konti. So, i-reset na naman natin para steady na siya. Reset. So, may ganyan siyang konti guys. Kailangan nyo ganyan lang siya. So, ayan guys, okay na siya. Ano natin?
Kita niyo ba? Yan yung ilaw, oh. Yan. Ito, yan. So, ayan guys. Natin. Sinalpaan kasi nung kasama ko guys. Pinatay yung ano. Stop natin. Doon na tayo sa patapos na. So ayan guys, tapos na. Ayan guys, tapos na guys. Tanggalin natin. Yan, ganyan lang guys. Ganyan lang yung papalit. Ayan. Ayan guys, pag nagawa kayo ng brake, ito ang importante. Oh. Ito ito. Itong ano sa likod. Ayan. Yan oh, wala na, hindi na siya nag-ano. Kailangan guys, nag-ano yan. Kailangan nagpi-play yan. Ito. So tanggalin natin to. Yan oh, hindi na maikot. So, kuha tayo ng pliers. So yan guys. Ayan. Kita nyo to. Dapat guys, ano to? Dapat nagpi-play. Yan. Sa ibang gumagawa guys, hindi natin nila pinapansin, pero ito ang cause na ano. Ito ang cause na lagi nang nakaumang yung brake kasi hindi siya nagpi-play. So ang kailangan nito, lagyan mo ng ano, lagyan mo ng grasa. Ayan, tulad yan. Tapos ilaro mo. Yan. Tapos iganyan mo. Sundot mo. Yung parang nagsasarili ka. <laughs> Ganyan ganun mo. Sorry guys. Ayan. Lagyan mo grasa. Tapos, ayan. Sundot mo siya. Ayan. Kita niyan? Oh. Nagpi-play na. So, ayun oh, hindi na halos matanggal. So, sa lahat ng naggagawa ng brake, ito importante ito. Kasi pag grab ng brake niya, pag bitaw, gumaganon din siya. Hinila niya palabas. Yan oh. Yan. So, may play na siya guys. Yan. Nagla-lock na. Nagla-lock na to oh. Ayan. Ayan oh. Hindi halos matanggal.
Ayan guys, oh. Diba, halos hindi matanggal. Lalo na to kasi may ano to sa ilalim ito, may pinakasil siya. So ayan. Ayan guys. Lagyan nyo. Tapos ilaro-laro nyo muna guys bago ano, yung ito yung seal niya. Ayan, lagyan uli. Para may pumasok na ano dun. So ayan guys, oh. Kita nyo? Gumagalaw na, ayan oh. Pag binibitawan mo, humihila na. Ayan. So ganyan guys. Hindi yung pabayaan nyo lang na ano. Ayan. So ito naman, kung wala kayong tools nito guys, pwede lang pliers, malaking pliers. Subukan natin sa maliit. Pwede lang ito. Ayan. So nadala siya guys. Piston niya, kailangan ipabaon mo. Ayan. Pero dapat ito may tools ka talaga. Caliper tools. So may tools ka talaga nito. So sa atin ngayon, hindi na natin ginagamitan ng ano kasi nadala naman siya sa pliers. So dito tayo. Ayan, ito yung bagong ano guys. Ito yung bagong pads. So tingnan natin kung pareho ba. Hindi ko pa na-check kanina. So compare muna natin. So ayan, pareho. Pero may ano siya guys, may so lagyan natin ng ano guys, lagyan natin ng mga ganito. Ayan. Ayan. Sa tapos itong isa naman. Ayan. Ayan, lagyan nyo rin guys ng ano. Oops, nahulog na. So ayan, yung brake guys, madali lang gawin pero kailangan idaan nyo sa tamang ano, tamang gawa. Madali lang siya guys pero kailangan ano, ilagay nyo sa tama. So itong ano niya, pwede natin palitan, pwede hindi. So dali ah. Ito yung brake clean guys kasi kailangan natin ng brake cleaner. Ah. So ayan guys, kailangan isprayan mo siya ng ano, brake clean para matanggal yung ano, para matanggal yung ano niya. So ayan guys, dahil may pinadala siya ng ano, para sa pads, hindi natin lagyan ng grease natin itong pads niyang ilagay natin. Ayan. Ito ilagay natin. Hindi tayo maglalagay doon sa ano. So ayan. Balik natin guys. Ayan. So pagbalik niyan guys, ganun lang ng konti. So ayan na siya. Ayan guys, so balik na natin to.
So, ayan. Siyempre guys, pagkatapos natin ano to, drive natin kasi ano, pili natin yung brake niya. So ang higpit naman dito guys, medyo ano lang ha, kasi nung bago pa ako dito, nabalian rin ako nito. <laughs> Ayan. So ayan. Ayan. Nung bago akong nagtrabaho dito guys, nabalian ako nito. Yung bolt. So magka-problema na naman. So ayan. Kailangan, no, dandahan lang yung higpit, yung tamang higpit lang. So guys, lagyan natin yung gulong guys. So, ayan guys, yung kabila, hindi na natin ipakita. Drive na tayo. Kasi parehas lang. Ganun lang yung, kung ano yung ginawa ko dito, ganun lang din ang gagawa. Sandali lang naman. So tara guys, drive na tayo para hindi na tayo humaba masyado. So tara guys, drive na natin to. So guys, mag-drive na tayo. Ayan. Drive na natin. Push muna natin yung brake. Kapag gumagawa kayo ng brake guys, pagkatapos i-pump nyo muna kasi nangyari na dito isang beses na hindi pinump yung brake. Tapos pinaandar, tapos inano kaagad, ni-reverse. <laughs> Bilis ng takbo guys. <laughs> Ganyan ganyan yung kasama ko. Ayan guys, tara, drive natin to. Tara. Andarin natin. So ayan na. Ayan siya. Tara guys, doon na tayo mag-ano sa labas ha. So ayan guys, i-drive na natin to. Seatbelt muna tayo. So ayan guys, tara na. Drive natin to. Ayan, nakatakbo na tayo. Ayan. Kita nyo? So sa unahan tayo mag-ano guys ha. So ayan na guys yung takbuhan niya. Oh. Ayan na siya. Okay, okay na guys. Pinipisil na natin yung brake. Okay na siya. Ayan. Ganda pa manakbo itong sasakyan na to guys. Ayan siya oh.
Ayan. So ayan guys, nakita nyo guys, okay na siya. So sa lahat ng mga kaibigan natin dyan, subscribe naman sa channel natin. Ayan, napakita na naman tayo guys ng ano, pag palit ng brake pads and machine rotor. Yun, machine rotor yun guys. Kinakat natin yung rotor. So guys, thank you for watching. Please subscribe my channel. Hanggang dito na lang. Babu. Bye-bye.